Sagyan tayo.
Ano puksi?
Uy! Uy. Baho pa ba niya?
Galagapok.
Uy, sarap itim to.
Sa ulo yan.
Ah.
May ganun ka mo ko.
Ay, di na yata kailangan.
Kailangan niya. Busan ko lang tong gilid na to.
Uy, bibiglang kita. Aro!
Cute, cute!
Kilig na si Bagsay.
Cute talaga.
Gusto mo kita ulo mo, Bags? Sakit pa ng ulo mo.
Sa paban? Harap. Oh!
Yari tayo dyan.
Pati si tatay napapakilig eh.
Kaya tayo magsalita tayo, utusan ka ganyan, agi.
Harabas. Alam nyo na kung anong lulutuin natin. Sinigang. <laughs> Tinola, syempre. I-donate si Tatang sa atin mga harabas. Tayo magluto sa paborito nating area, syempre. Kasama natin yung palayan dito. Kasama pa natin dito guys si Pongloy. Yan din siya nakikita dun. Katay siya ng manok, saing. Yan.
Behind the scene.
Behind the scene niya si Pongloy. Tapos magpapalunas pa dito yun. Dalawang manok din eh, so madami-dami ang ating ingredients.
Ne. Taba eh.
Yeah. Para hilibas lahat ng drain.
Diyos, mainit.
Hmm?
Sadya niya talaga pala.
Oo.
Takot ay.
<laughs>
Mga harabas, nilimas na tayo yung ano, yung pinaka-drain niya. Ito
Lumusot na.
Yun.
yung drain niya.
Kailan naman dito, Bags? Medyo tabi nga eh.
Makina niya, mat.
Hindi.
Guys.
Sige.
Kanina dahon, ngayon ano ah. Balahibo ng manok. <laughs>
Eh, mas, mas maganda na mga, mas maganda yung naisip niya ngayon kaysa kanina.
Ano, ano kaya sunod tayo?
Ayun lang, di ko na alam sa kanya. <laughs>
Kamay niya na raw sunod eh.
Ayun na. Para pag bin, binalatan niya yung kamay niya, lapnos.
Hindi man nakakalap na siya.
Wala yan. Nakamay ko yan.
Eh, di ba meron ganyan na pag mo, talagang kahirap tanggalin?
Harabas, start na tayo mag uh, isa.
Napanood ko yun kay Joseph the Explorer. Ang ganda ng lugar mo, sir. Lagi pinapanood yun eh. Napanood mo ba yan?
Hmm.
Grabe. Maganda rin dito sana yun. Unahin natin yung sangkatutak na luya na pinitpit. Oh, shout out dun sa naingayan. <laughs> Dala-dala ko lagi ito. Ma'am, sir. Comment down below. Ah. Ah. Wala gid tunog mo, Pong.
Wala gitu na.
Ah.
Lagi po nga.
Hmm, hindi po ako nang mamak ha. Talagang sinunod po namin yung gusto nyo para
Meron pa isa doon, may butas lang.
pangkanin yung binili mo kasi, Pong.
Mahanap ko na ulit ngayon ito mo. Wala akong makita ng ano eh.
<laughs> Ang binili ni Pong Loy, dalawa mga karabas. Pero pangkanin, bilog na gano'n, oh. Ha? Sabi ko, bakit yan?
Hanap ako.
Talaga naman talaga si Papa natin, no?
Baka pasalumbayan kita eh.
Karabas, mukhang abutan pa tayo ng ulan. Bago tayo abutan, ilagay na natin tong bawang. Abo! Dapat ka talaga luin, Bong. Sabay natin ito mga karabas. Papaya lagay natin. Sayang, walang hinog, Pong eh.
Kaya nga, nagaganda dyan ako. Nurse namin sa baw.
Miss na miss yun.
Manamis-namis yun.
May chicken.
Wala kang marinig ito mga karabas, kundi yung niluluto natin at saka yung dakdak ni Tatang. Diba? Yun oh. Noong araw. Kasi Tatang mga karabas kayo.
Hmm.
Noong araw. Yun na lagi ang kwento na ngayon.
Yung kabataan ko.
Yan, noong araw. Noong araw eh. Ay, wala na yan. Goods na yan. Mahabang kwentuhan na yan.
Mga karabas, panlawan na natin itong ating ano, drum. Kakabit na natin dun sa may ginawa natin ano, sampaan.
Kaya sa mandat.
Oo.
Lagyan na raw tubig yan, bawisan pa doon eh.
Hindi malagyan sa tubig eh. Wala pang ano ako nilalim.
Banlawan natin para matanggal yung mga chemicals. Kasi hindi naman to ano, hindi naman to harmful chemical kasi ang laman nito ay hydrogen peroxide, yung oxygenada, disinfectant. Para makasure tayo, linisin na natin.
May, may ex eh, may ex bagay na bungo. <laughs>
Yun, mga hazardous yun, toxic.
Mga harabas, lagay tayo ng uh, pepper, tsaka ng patis. At hayaan lang muna natin siya mga harabas para lambutin natin yan sa sarili niyang katas. Para mabilis lumambot.
Ay, pero nakakuha na isang balde. Oo, oh, kita mo. <laughs> Bagay na bagay mo eh.
Ay, nako naman. Si Kuya talaga. Oh.
Pang pakyawan yan.
Pang-arawan lang to.
Maganda.
Oo, oh, kita mo.
Ano?
Balik talaga likod mo eh.
Simple lang eh.
Magapon, balik likod.
Uy. Ay, tatlo lang man eh, pwede yan.
Tatlo lang.
Sakto na to, tay. Tama na to.
Oo, oh, tama na yan.
Oh!
Bata ka man eh.
<laughs>
Busy. Busy. Ganun sana yung walang kamera eh.
Bigat din.
<laughs> Hindi nga. Ay, pwede. Pambasag ng paa. Ay, pwede.
Oh, martilyo.
Hmm. Okay.
Huwag muna natin tayo, tama lang.
Okay, tama lang. Mga ilang ano pa, eh, perfect ko na to. Pwede na ako mamasukan ng ganito. Kailangan na sa akin, laging may kamera para masipag ako. Pag wala na yan, wala na yan. Ay, hindi baon ng kamera ang may-ari eh. C C T V ba?
Yan, si Daddy D magabanat.
Hindi ah, lilinis ko lang.
Ganda-ganda ng pagkagawa Daddy D, oh.
Oh, oh.
Ay, nahini, kininis si Bugs ah. Uy, Bugs, diyan Bugs.
Bugs. Sa Bugs.
Pinipesta na agad di Bugi ay.
Lamig siguro. Nasimintuhan ang
Hindi pare-parehas ang buso mo na, may malaki, may mga ano ah.
Mataas yun, Dad. Ito, tingnan mo.
Ha?
Kaya na to, Dad, oh.
Hmm?
Yan, may tumpok na siya.
Ah, kaya pala. Pakilaman na natin to, ah. Busy si Makmak eh. Naglalagari sa taas.
Tao, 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 tao.
Uy, uy, uy. Gawa nga dito ng ano, pintana sa kapinto. Parang kastilyo na rin ay.
Bu, tinda rin mo na dati sa ano.
Galing. Ah, hindi nga magpantay-pantay eh.
Bu.
Maganda sana pantay-pantay eh. Do, pinahirap pa yung trabaho, tatambak.
Ganda.
Tatambak lang eh. Okay na.
<laughs> Gandang gawa mo, Dads.
Yan.
Abot to abot. Tama.
Huwag mo ihagis ha.
Ito natin yung area talaga.
Pugi.
Saan tumama yung ano?
Sakto.
Yung butas man. Butas sa ilalim.
Okay.
Okay pa din.
Ay, ano na mak, sa pool. Sa pool sa kawayan.
Ito mako. Sabi. Tapos lagyan mo na lang ng hose na green, oh.
Saan i-adjust?
Patutok dito.
Kunti dito. Kaliwa.
Oy, oy.
Yan.
Hindi. Bakit isusubo mo din eh? Isod mo doon sa gitna. Eh, gitna mo, Mac. Gitna siya. Gitna, gitna. Huwag mo. Yan, yan, yan.
Gi, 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 yan. Sakto, sakto.
Yan.
Ito yung ano?
Hmm.
Basta rin tayo, sa pool na rin. Ah, itong mga babae.
Okay na yung tibay na yun, no?
<laughs> Okay din.
Putang ina, pagka, pagka naghangin siguro, <laughs> kawag-kawag yan.
Okay na yan.
Tama.
Ayos ang mga banat mo ron.
Dabis na yan.
Tibay na.
Abo.
Yan ang host natin.
Mag ano ka na, mag ano ka ng ganito kalaki mo na ano diyan?
Yung host.
I- isuksok doon, no?
Saan yung host?
Isuksok para tuksukan ng hose.
Ah, may polo.
Ang dikit pa lang ha.
Huwag mo na i-fix, ha. Ayan. Wala lagari, di tirahin ni Boy Cuchillo eh.
Padala nga para ako ng...
Oh, wala lagari.
Ay, matalim kay Pangloy.
Ayun, yun pala eh. May mas matalim pala eh.
Bukas ayan eh.
Abo, ang tingi oh. Lagari. Ay! Lagari pa?
Malamig ay.
Yun.
Tubig na ba?
Tubig na.
Grabe ka naman mo, no.
Eh.
Gusto na testingin ay.
Yun ayun.
Aba.
Sa mga bag ano, may tutulo. Ayun.
Ano po?
Dati kung ito na, ay tanghali na.
Yung mga karabas, pinapalambot natin. Oh. Yan. Ayun. Sarili niyang katas ng mga karabas. Pero nag-add na tayo ng isang ano dyan. Isang basong tubig. Baka matuyuan. Ah, sure ball. Hindi na lang. Mga ten minutes. Add tayo ng sabaw. Maganda rin yan yung ano eh, nguyain. Hindi man pwede yung pag kinagat mo parang bulak lang. Diba? Maganda yung nguyain pa rin. Ay, mga karabas, ilipat na natin siya ng lalagyan. Ito yung pinagpakuluan natin sa kanya kanina. Lalagyan na tayo ng jabaw. Jabaw pa. Ito ang mangkok mo na. Opo. You don't have to say you love me. Dilaw ang sabaw, mga karabas. Di ba? Wala akong nilagay dyan. Mm. Mm. Sarap yung mga karabas yung kutkutin. Lagyan natin yan ng ano, siling green. Siyempre. Yan. Tapos asin. Mantika. Grabe. Lami. Dagdagan pa natin ng tubig. Ah, talagang higop sa sabaw. Yung. Halo. Mm-hmm. Tapos pakuluin ulit natin ito mga karabas. Ayun. Right. Mga karabas, bago pa uh, mahimatay si Mamak, ilagay na natin yung ating uh, papaya. Iba na ang tingin ni Mamak eh. Yan, tatry lang natin mga karabas. Sobrang dami pala yung nabili ko. Tatlong papaya to eh. Mm, madurog yung ano ni dalaman niya. Yan lang daw yung kanya eh. Karne din eh. Yeah. Hmm. Yan o, aroy. Madurog. Mga karabas, oh, dilaw na dilaw. Natin. Mga karabas, check natin. Ay mga Dahon na tayo, dahon. Ng sili. Para tayo makakain na. Ayan. Mm-hmm. Yan mga harabas, kain tayo.
Ayun na, kainan na.
Init. Alright. Ito na yung papaya niyan. Half cook lang.
Ano na?
Mga harabas, saktong-sakto yan. Pag ako nagtakal dyan, bilang talaga yan. Oo. Saka apat na papaya. Lima, maliit eh. Saka, yan, dahon. Init. Alisangan mga karabas. Ayaw ibagsak. Kaya sobrang init. Muna itapat mo sa akin yung aking specialty ha.
Ay, sayugi talaga yan to.
Akon lang yan.
Sugi yan.
Isang oras kong dinurog ang sili niya.
Oh.
Ere.
Sipol ka talaga dyan eh.
Ay, ere.
Sa akin, mild lang eh, mild.
Gusto mo utak?
Mild ko.
Magka-utak-utak ka naman.
Eh! Lagay mo lahat!
Hindi.
Palabang kanin.
Yeah.
Lagay lahat.
Palaban talagang hinamon.
Ah, dalawa yan.
Palaban ng hinamon.
Supsupin bags yan.
Support kaya para magkutak tayo.
Pwede magsuksok yan.
Sige, kaon na. Kaon, kaon, kaon.
Wala na po.
Apo ka namin.
Sabi ni Mama, sana pusit eh. Pagkapagawa kami ng bangka dati doon, oh, request siya lagi pusit ay.
Abo, may re may red, sarap rin ito, may
Ay, dito si Tatang.
Puset.
red.
Ibig sabihin, hindi masyadong ano dyan, no?
Ah, marami siguro manok yan sila mama kasi doon.
Tang, pwesto na.
Pusit wala.
Ito la, layo, layo bilihan.
Oh, pusit oh.
Okay. So, gusto ko tikman talaga yung dahon ng ano eh.
Ang sili natin mo na
Kaya kunti dahon na.
Kaya natin ko may matindi.
penga ng sili dyan. Hindi, yung sili mismo.
Wala.
Feeling ano lang.
Wala doon sa may ano eh.
Tutang sa'yo tang oh.
Dito sa may kabitan ni Kulay.
Oh, yeah.
Ay.
Yung sa itang, yung wala.
Ay, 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 ay.
Yan.
Abaw ko sarap. Oh, kayo kasi. Yan.
Iba talaga ang
Oh.
Sarap mga harabas.
native.
Met.
Steven Seagal oh. Hmm. Ang ganda ng <laughs> puyod eh.
Kaso iba yan, Brad. Steven Siga yan.
Kaya lang.
Naninitig yan eh. Steven Siga.
Uh, sarap.
<laughs> Pwede bigla eh.
Sarap tayo.
Pwede rin Steven Seagal. Danny Siegel eh. Uh.
Dahil pa sabaw doon, dahil pa yung laman.
Sabaw, sabaw, sabaw.
Oh, tulo si Kuya Tatang.
Legit eh, no? Tayo sabaw ah. Kaya ba, Mak? Ano ka tama naman magkain, Mak?
Opo, dito ka sa salita dyan mo ka.
Paborito ni Mama kay kay Tutong yung pusit kasi eh.
Kape, gutom na eh. Na.
Hmm.
Eh.
Kung ganito lang sana magluto si Igay noon, eh, ayos sana eh.
Hmm, sabaw.
Sobrang sarap ng kay Igay, walang sabaw. Oh, dami oh. Pwede magluto ka magluto.
Pag di magsarap, walang sabaw. Kunti.
Oh, sarap.
Concentrate, concentrate ang lasa, no?
Mm.
Kaya lang gahigo pa talaga.
Sabaw patang?
Teka na kita. Wala, wala, buka. Wala.
Mm. Sarap grabe.
Talaga. Iba ang bait ni Tata ngayon ha, pero yung gaulan-ulan, wala mang katayin dyan. <laughs> Five days eh. <laughs> Bait ni Tata ka.
Pa, <clears throat> paabot sana sa Pasko yun eh. Bagong taon, hindi na.
Nakantsa, nakantsawan eh.
Hindi na inabot tayo.
Tambayan ko ba naman nung kanina?
Ay, ganun palang teknik. Ay, binigla ko eh.
Mm. Ay, tambayan mo muna.
Wala.
Bati-bati, bati-batiin mo muna. Dami na tanga. Ang manok natin, oh.
Binigla. Ay, wala pa yan dyan. Sabi niya, kay ano yon.
Ilan ang inahin dyan? Ah, ganun ba?
Hindi, hindi na sana pakatay, kaya kay Mukmuk eh.
Mm-hmm. Ayun, ma'am.
Sabi niya,
Ilan pa?
protein.
Kain pa, Mak. Hmm?
Hina mo ngayon maka.
Gabidot pa ako. Gabidot.
Pagpatay niyo baga ng kamera, sabi ni mama. Yan.
Ay, pa doon.
Mm. Uh, buti na lang may manukan tayo sa kabila.
Usapin mo lang may-ari na ako.
Mm.
Hindi pala binibigla eh, no?
Lambingin muna.
Magpa-charming-charming ka muna.
Binigla ko eh. Wala bumigay, wala bumigay ah.
Meron may ari, meron may ari.
Mm.
Wala bumigay.
Oh, yes.
Ay.
Palakad ng isang oras ah. <laughs> Pawis mo ah.
Lalo si Bugs!
Si Kuya ka mo!
Tunglo eh. Oh,
Ligo na eh.
Ganado.
Sarap ay.
Baw, kasarap.
Tang. Tanga, kita, sulitin mo yung manok ko ba?
Wala, wala, dahil pa dyan, tang.
Mahirap pag nakuha mo matigas eh. Hindi kaya.
Ibagsak mo sa pustiso, tang.
Ito? Ito ba? Makikita nyo lang mga karabas yung pawis ni Bugs. Ayan oh.
Tatay din oh.
Oo, oh, aray, gat trulo pa. <laughs>
Kasama na sa sabaw niya.
Uh.
Sabaw niya na nga.
Boss, sarap. Karne mak, oh. Prito, prito.
Sold.
Asa yan, Bag?
Ah, sarap. Uy, ma, kanin pa ah.
Harabas, lagyan natin ng tubig. Tingnan natin. Kung may...
Ah, ganyan, ganyan na lang.
Oo.
Uy, uy.
Uy.
Sarap.
<laughs> Tama lang.
Ayos lang yan, ganyan.
Uy, oh. Opa. Ito na tong ano natin mga karabas, ating kusina. Yun o. Muli po, thank you so much sa inyong lahat. At kay Ma'am Flora Mi, thank you po. Dahil uh, napakalaking ambag niya dito. Thank you rin kay Dada. Dada to nag-ano na to eh, tsaka si Girl eh. Sponsor ng dalawang ano, ng kalan. Mm. Kasi, abangan nyo mga karabas sa mga susunod, may next project ulit tayo. Kasi may nagpadala din sa atin, si ano, naalala si Ma'am Janet?
Hmm.
Oo, oh, pumunta dito Ma'am Janet.
Dito lang nakaraan yan ah.
Oo, oo. Ano namin, ito po yung kakawate po, lagyan natin ng ano yan, upuan.
Mm.
Oo, lagyan natin ng upuan. Eh, doon po natin ilalaan yung ano niya, yung sponsor niya.
Ganda to.
Ayos!
Oh!
You know. Hmm, para makaipon si Bugs, patayin natin. <laughs> Thank you so much sa panonood mga karabas. God bless po.